Nagbabala ang Commission on Elections sa mga tapos ng magsumite ng kanilang Certificate of Candidacy o COC na tanggalin ang kanilang posters o tarpaulin sa kalsada, maging ang mga post nila sa social media. Sa isang weekly forum, sinabi ni Comelec Chairman George Erwin Garcia na maituturing ito na premature campaigning. Kaya naman pag natapos na ang filing of candidacy, aarangkada naman ang kanilang operasyon laban sa mga posters o tarpaulin na nakakabit at pag-check ng social media accounts ng mga kandidato. Batay sa kautusan ng Comelec, October 19 pa ang simula ng campaign period na tatagal hanggang October 28. Samantala, sa pinakabagong tala ng Comelec, nasa 1.3 million na ang nag-file ng COC para sa barangay at SK elections. Natapos na rin ang 92 million ballot printing, gayon din ang mga subject for reprinting.
Hintayin nyo lang po matapos kami sa filing ng candidacy. Iisa-isahin namin yung lahat ng mga campaign materials na naglipa na dyan kahit sa private property. Huwag na huwag nilang sasabihin private property ang hindi pwedeng paalis. Tama, hindi pwedeng alisin na may-ari ng bahay eh yung kandidato. Susulatan namin kayo and you will have to remove all of these campaign materials in 3 days. Ang premature campaigning election offense po yung 1 to 6 years imprisonment. Kung sinasabi nilang mali ang Comelec, o di sige po, didalhin nyo kami sa Supreme Court later, pero kakasuhan muna namin kayo. Yung may mga TikTok, TikTok dyan, tanggalin niyo po yung once na nag-file kayo ng inyong candidacy.